Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Gentle parenting ng isang fur mom sa kanyang 3-month-old kitten, pinusuan ng netizens. Binatang nag-aaral malayo sa pamilya, pinadalhan ng ina ng specialty nitong spaghetti, kinaantigan online. Batang naghandog ng awitin sa loob ng evacuation center sa Cagayan, hinanga ng publiko. Pinakamalaking coral sa buong mundo na diskubre sa Pacific Ocean. Bata mula Texas, USA, hinihinalang isinilid sa dryer ng kanyang tatlong caretaker. At sa trending showbiz balita, ilang celebs nakisaya rin sa Welcome Back concert ng 2NE1 sa Pinas. 2NE1 member na si Park Bom, di natapos ang concert dahil sa medical emergency. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, handog sa mga nasalanta. Sa kabila ng sunod-sunod na dilubyong humagupit sa Hilagang Luzon mula pa nitong mga nakaraang linggo, hindi ito naging hadlang para lumabas ang likas na pagkamasiyahin ng mga Pilipino. Naging tulay kasi ang isang bata at ang kanyang munting awit para manumbalik ang pag-asa sa mga kasamahan niyang lumikas sa isang evacuation center sa Cagayan. Silipin ang viral at inspiring moment na yan sa trending report ni Arnold Herrera.
Liwanag sa dilim. Marami ang pumapasok sa isip kapag sinabi ang mga katagang ito. Pwedeng literal, tulad ng flashlight. Pwede rin kanta ng OPM band na River Maya, pero pwede rin naman na ang liwanag na ito ay lumabas sa katauhan ng isang bata. Sa gitna kasi ng hagupit ng bagyong Ofel, dumagundong ng palakpakan at hiyawan ang isang evacuation center sa bayan ng Gonzaga sa Cagayan.
Sa viral video na kuha ng netizen na si Emo Nicolas, nagsilbing liwanag ng pag-asa ng mga residente ang batang ito matapos nitong handugan ng lokal na awitin ang mga kasamahan nito sa loob ng siksikang evacuation center. Suwabing-suwabe ang bata mula sa paghawak ng mikropono at paggiling hanggang sa pangmalakasang stage presence. May tagahawak pa nga ito ng lyrics na para bang nagpa-perform ito sa isang concert. Kaya naman isa-isa na ring nagkumpulan ang mga lumikas para mapanood ng close-up ang mala-concert experience. Mababanaag sa kanilang mga muka ang saya na para bang nakalimutan nila pansamantala ang bagyong humahagupit sa kanilang lugar. Ayon sa mga netizen, patunay ang viral video sa pagiging masiyahin ng mga Pilipino na sa kabila ng mga pagsubok ng buhay ay nahahanapan pa rin nila ng paraan upang mapawi ang kanilang mga pangamba. Para naman sa mga netizen na ito, ang awitin ng bata ay pagpapamalas sa puso, pagkakaisa at katapangan ng mga Cagayanos. Hinihikayat din nila ang publiko na makiisa sa pag-aalay ng mga panalangin para sa lahat ng mga sinalanta ng Bagyong Ofel at ng mga nagdaan pang bagyo. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, gentle parenting. Ganyan tinawag ng mga netizen ang tagpong kuha ng uploader na ito mula Cebu City. Kita kasi sa video kung paanong kalmadong pinagsasabihan ng kanyang ina ang kanilang 3-month-old kitten matapos itong magtrespass sa bahay ng kanilang kapitbahay. Ang viral video narito sa report ni Millie Borja.
Hindi lang mga bata ang maaring makaranas ng gentle parenting, kundi maging ang mga fur baby. Gaya na lang ng 3-month-old fur baby na ito mula Cebu City, na kalmadong pinagsasabihan ng kanyang fur mom matapos nitong mag-trespass sa bahay ng kapitbahay. Sa video na kuha ng uploader na si Dame Enriquez, kitang-kita na tila gentle parenting nga ang ginagawa ng kanyang ina sa alaga nilang si C2. Ayon dito, ito raw kasi ang unang beses na tumawid ito sa kapitbahay. Kaya naman labis na lang ang kanilang pag-aalala at agad sinabihan ang fur baby. Nangangamba raw kasi silang makasanayan ng alaga ang maggala. Hinahayaan naman kasi ang mga ito na maglaro tuwing umaga. Pero pagdating ng gabi, pinapapasok na ang mga ito sa loob ng kanilang bahay. Pero tila yata matigas talaga ang ulo ni C2. Dahil sa kabila ng sermon session with Mommy Elim, pumupunta pa rin daw ang alaga sa kapitbahay at nakakabalik din naman. Ang post, umabot na sa higit 60,000 hearts at 250,000 views sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, luto ni Mama. Tiyak na sang-ayon ng lahat, lalo na ang mga anak na nakabukod o nakatira malayo sa pamilya, na ang pinaka namimiss ng mga ito ay ang luto ng kanilang mga magulang. Kaya naman laking tuwa ng binatang ito na nag-aaral malayo sa kanyang pamilya nang padalhan siya ng ina ng specialty nitong spaghetti. At ang mga netizen halos hindi naman mapigilan ang luha nang mapanood ang video. Silipin ang kwentong yan sa report ni Rhodes Babiera.
Marami ang naantig sa video ng isang binata mula sa La Union matapos niyang ibahagi kung paano siya pinadalhan ng kanyang mga magulang ng specialty na spaghetti ng kanyang ina. Sa video na pinost ni Jermic Lopez, kita ang pag-uusap ng kanyang pamilya sa kanilang group chat online kung saan ibinida ng ina na nagluto siya ng spaghetti. Si Jermic, pabiro namang humirit ng pahingi sa GC. Gayon lamang, malayo ang pinanggagalingan ng binata dahil nag-aaral ito malayo sa pamilya. Kaya laking gulat niya na agad na sumagot ang ina na padadalhan na raw siya nito. Sa sumunod na bahagi ng video, kita na kiniklaim na ng binata ang pagkain sa terminal kung saan ito pinadala ng kanyang ama. Aniya excited siya dahil wala pa ring papantay sa spaghetti ng kanyang ina. Sa huli, nakipag-video call pa ang binata para ipakita na kinakain ito. Marami naman ang sumang-ayon sa comment section na ang pinakamasarap pa ring timpla ng spaghetti ay iyong luto ng ating mga nanay. Ang iba, napaluha dahil nakaka-relate kay Jermic na malayo sa pamilya at miss na ang kanilang mga ina. At syempre, bumuhos din ang mga mensahe ukol sa pagmamahal ng ina na anila hindi dapat baliwalain ng mga anak. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Coral Amazing Discovery. Nadiskubre ng expedition team ng National Geographic ang pinakamalaking coral sa buong mundo na matatagpuan sa Pacific Ocean. Sa sobrang laki nga nito'y sa unang aakalaing isa itong shipwreck. Ang naturang coral kasi mas malaki pa raw kaysa sa average size ng blue whale na siyang pinakamalaking hayop sa mundo. Ang buong unexpected discovery na ito, tutukan sa report ni Rovic Manuel.
Natuklasan ng Pristine Seas Expedition Team mula sa National Geographic ang pinakamalaking coral colony sa buong mundo na kaya pang makita mula sa outer space. Ayon sa grupo ng mga researcher at scientist, noong una ay inakala nilang isang shipwreck ang natagpuan sa kanilang October expedition. Pero ang hindi nila inaasahan, isa pala itong coral colony sa karagatan ng Solomon Islands sa Pacific Ocean. Ang naturang coral may haba lang naman na 112 by 105 feet at may taas naman ng 16 feet na mas malaki pa umano sa blue whale na siyang largest animal sa buong mundo. Para sa lead scientist ng grupo, tinatawag na Pavona clavus o shoulder blade coral ang natagpuang colony dahil sa pagiging hugis braso nito. Pinaniniwalaan din na 300 years old na ang colony at kinakikitaan ng resilience dahil nanatili ang good health nito sa kabila ng ecological changes tulad ng climate change. Kaya higit pa sa discovery na ito, ipinapaalala ng grupo na mas maprotektahan pa ang mga karagatan laban sa banta ng global warming, polusyon at maging sa overfishing. Samantala, kabilang naman ang Solomon Islands sa tinatawag na Coral Triangle kung saan kilala ang lugar sa kanilang coral diversity. Para sa MBC TV Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, kinulong sa dryer? Timbog ang tatlong caretaker sa Texas, USA matapos akusahang inilagay umano ng mga ito ang alagang 6-year-old na bata sa loob ng isang dryer at sabay na pinaandar. Ayon sa mga otoridad, nakita umanong umiiyak at nanginginig ang biktima at sinabing ginawa ito ng mga hinihinalang sospek bilang parusa raw sa kanya. Ang iba pang detalye sa kasong yan, alamin sa report ni James Galange.
Timbog ang tatlong caretaker sa Texas, USA matapos ikulong sa loob ng dryer ang 6 na taong gulang na alaga. Ayon sa investigasyon, nainis raw ang mga caretaker sa pag-iiyak at pagdadabog ng bata dahil lamang sa nawawala nitong chichirya. Dahil dito, nilock sa loob ng dryer ang biktima para hindi makawala at mahanap ng mga tagapangalaga ang kanyang pagkain. Pero hindi lang yan, ginamit naman ng isang caretaker ang kanyang card para paandarin ang naturang dryer. Nakilala ang mga suspect na si Haven Duncan, Jackery Hill at Life Ford na pawang mga nasa wastong gulang pa lamang. Naabutan namang umiiyak at nanginginig ang bata sa trauma nang nadatnan ng mga otoridad na isinumbong ng isang concerned citizen na napadaan sa lugar. Dahil dito, sinampahan na ng kaso ang mga caretaker at pinagbabayad ng multa na aabot ng $10,000 US o katumbas na mahigit 500,000 pesos. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, weekend pinatunayan ng legendary K-pop girl group 2NE1 na sila ay forever the best. Sa welcome back concert nga ng grupo, bukod sa fellow Blackjacks, nakisaya rin ang ilang celebs. Marami namang nag-aalalang fans matapos maagang umexit sa MOA Arena stage ang 2NE1 member na si Park Bom. Ang pahayag ng YG Entertainment tungkol dito, narito sa aking report.
Nagsama-sama ang fellow Blackjacks sa pagbabalik ng legendary K-pop girl group 2NE1. At kabilang nga sa mga nakisaya sa Welcome Back concert ng I Don't Care hitmaker ang ilang celebs, gaya ni Unkabogable star Vice Ganda at Chie Filomeno. Present din ang comedian magician na si Jeffrey Tam. Habang may selfie pa with 2NE1 ang aktor na si Joross Gamboa na dating kasamahan ni pambansang Krung Krung Sandara Park sa first season ng Star Circle Quest kung saan ito unang nakilala. Samantala, marami namang fans ang nag-alala nang maagang umexit sa MOA Arena stage noong day 2 ng show ang 2NE1 member na si Park Bom. Sa isang pahayag na inilabas ng YG Entertainment, humingi ito ng paumanhin sa fellow Blackjacks. Dahil daw sa issue sa kanyang kalusugan ay bigo nang makabalik sa pagpe-perform ang Korean star noong gabing iyon. Agad namang nabigyan ng atensyong medikal ang singer ngunit hindi raw bumuti ang kondisyon nito. Tiniyak naman ng YG na tututukan nila ang recovery ng kanilang artist. Magunita na noong day 1 ng Welcome Back concert, ilang performances din ang na-miss ni Bom matapos munang makaranas ng wardrobe malfunctions. Bukod kay Park Bom at Sandara Park, nakaka-celebrate lang din ng kanyang 40th birthday. Ang 2NE1 ay binubuo din ni Minzy at CL. Ang Welcome Back Tour ng 2NE1 ay bilang bahagi ng kanilang 15th debut anniversary. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin na din follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.